So guys, nandito tayo ngayon sa A B S, around the corner ng A B S Studio. And yeah, we're invited.
Samahan niyo ako sa journey ko dito sa A B S C B N Studio. Sa hilig ko ngang gumawa ng content ay na-invite ako dito sa A B S C B N para i-interview ang buong cast ng The Saving Grace, The Untold Story. Nasa kalagitnaan ako ng O J T nung dumating to na opportunity, hindi ko na pinalagpas. Kung nakikita niyo yung tower na yan, yan ang isa sa senyales na nasa A B S C B N na kayo. At sa lahat ng kagaya ko na nangangarap na pumasok sa industriya ng pag-a-acting, yung tower na yan ang isa sa pangarap nilang mapuntahan. At ako, simpleng nangangarap na makapunta dito sa A B S C B N Studio. Sa totoo lang, hindi na to bago sa akin. Nakapunta na ako matagal na panahon pa. Pero iba pa rin yung feeling kapag napuntahan mo ulit ang pinapangarap mo dati na ngayon unti-unti nang natutupad. Pero this time, hindi sa pag-a-acting ang sadya natin, kundi sa pagko-content na.
So guys, nandito tayo ngayon sa A B S. Look at that. Ayan. Around the corner ng A B S Studio. And yeah, we're invited. Dito tayo.
Dahil iba pa rin pala talaga yung excitement mo na pumupunta dito at sa ibang larangan pa. Sa mundo tayo ng pagko-content ngayon at sana suportahan nyo ako sa bagong paglalakbay ko. So andito tayo ngayon sa C R ng A B S at iba pa rin talaga yung vibes niya. Sobrang nakaka-excite na nakakasaya na nakakakaba. Kinakabahan na nga ako sa looks ko at kung ano ang first impression nila sa akin. First time ko kasi pumunta dito sa studio para mag-interview kila Julia Montes at iba pang casts. Pero guys, hindi ko first time makapag-interview ng artista, celebrity, or beauty queens. Pero it's just that hindi pa rin nawawala yung kinakabahan tayo, na-overwhelm tayo, at syempre na-starstruck tayo sa mga nakikita natin ng mga celebrities. At kung hahayaan mo yung rason na yan para pigilan ka, paniguradong talo ka. Kaya ako, kahit gano'n man ako kinakabahan, ay tuloy pa rin ako. Gagawin ko pa rin yung best ko para magawa yung gusto kong gawin. At thank you rin sa mga taong sumuporta sa bawat contents ko dahil kung wala kayo, hindi ako mai-invite dito. And lesson for the day, mag-video ka lang na mag-video. Kasi malay mo, baka ikaw nang susunod.